Hi guys! Happy Tuesday morning here in the Bulacan. Thank you, Lord. At uh, sa pagbibigay na naman ng isang panibagong buhay. Kayo na pong bahala sa amin sa araw na ito, lalo na po sa mga mahal ko sa buhay, anak ko, kapatid ko, mga pamangkin ko, mga kamag-anak ko po. Uh, gabayan niyo po kami at hindi niyo po kayo pabayaan sa araw na ito. Ganyan po ang bawat isa, lahat po na namamasukan, lahat po na sa lansangan, lahat po ng mga estudyante, lahat po ng mga trabahador, sa opisina man dyan, kayo ang gumabay. At mag-ingat Panginoon na maayos din po sila makarating sa opisina at maayos din po sa makauwi sa kanilang tahanan, Panginoon. Maraming salamat po. Okay, coffee po mat muna tayo guys. Kararating ko lang, nag-serve po, nagsimba po ako. Kararating ko lang habang inaantay natin yung almusal, magchika po muna tayo. Okay, chika for today. Um, ang chika ko lang naman guys, wala lang. Siguro ito ang chika na ito para din po ito sa sarili ko. Minsan po siguro sa magkakapatid, sa magkakamag-anak, minsan sa um, uh, anak. Siguro minsan hindi talaga maiiwasan na magkakaroon po ng alitan, hindi po talaga maiiwasan na uh, sa simpleng bagay ay uh, minsan nagtatampuhan. Yun nga, parang tama yung sinasabi ni Father kanina na ugali, may ugali talaga tayo na nagtatampo tayo, nagagalit tayo, or uh, minsan sumasama ang loob natin. Normal po yun. Normal po yun nangyayari. Kasi ako, sa totoo lang, kung sa sama <laughs> ng loob, ang dami po. Lalo na minsan kasi the way na nagsasalita po ako, kasi akong tao, pag ako nagsasalita, hindi naman siguro pwede na hindi po ako magsalita. Lalo na kung alam ko sa sarili ko na mali din po ang iyong ginagawa at kailangan mo na rin po pang, pangaralan o kailangan mo na rin po pagsabihan. Ako po siguro ina-apply ko rin ito sa pamilya ko, sa kapatid ko, sa anak ko, sino man. Um, minsan kasi kayong mga anak, kung pinagsasabihan kayo ng magulang nyo, huwag po kayo magtatampo, huwag po kayo magagalit, at huwag na huwag nyo po sagutin ang magulang nyo. Magulang nyo man o hindi, eh respeto nyo po, eh respeto nyo. Kasi ang isang magulang, hindi po yan magsasalita ng hindi maganda para sa kanyang anak. Kung halimbawa, papayagan kayo o nagpapaalam kayo, ang magulang po, pumapayag po yan kung alam niya na yung dyan lang o safety yung anak niya, o kung lagi-lagi naman po na nagpapaalam at kung ito ay uh, pinapayagan mo naman. Pero may mga time na ang magulang ay pumapayag. Kahit kayo po, may mga magulang na minsan pag nagpaalam yung mga anak ay may magulang na pinapayagan, may magulang din po naman na hindi pinapayagan. Sana po, respeto po natin. At saka siguro ako, ang personality ko kasi parang may mga tao na uh, parang more kahit kamag-anak mo, para bang Ayaw nila tanggapin na, na pinagsasalitaan mo sila. Ayaw nila tanggapin na makabitiw ka na salita na hindi maganda para sa kanila. Para ang, ang tingin nila sa'yo, masama ka na, masama kang tao. Yun yun, yung ako may tampo din po ako, pero parang ang tingin nila sa akin, masama akong tao, para wala na akong ginawang mabuti. Kaya nga siguro minsan ina-apply ko rin sa sarili ko na mas mabuti pa siguro yung ibang tao. Kasi ang ibang tao, pag salitaan mo yan sila, pag sabihan mo yan sila, magalit man sila sa'yo, uh, okay lang. Kasi at least ibang tao sila. Hindi mo sila kasama sa bahay, hindi mo sila kaano-ano, kung ayaw man nila sa'yo, o di okay lang kasi ibang tao sila. Pero minsan siguro kung kapatid mo o kamag-anak mo, pamangkin mo, anak mo, yung parang hindi tanggap yung salita na nabibitawan mo, para bang iba po yun. Ako kasi alam ko sa sarili ko, nagsalita man ako sa'yo, siguro nararapat dahil alam ko may mali ka. Ang mali mo, tanggapin mo. Hindi pwede na ang mali mo lagi mo itatama. Kung may mali man ako, ay di sorry. Pero kung alam ko sarili ko na, kalabisan na rin po yung ginagawa mo, at alam ko sa sarili ko na ako lang din ma-struggle, ako lang din po ma-stress. Tanggapin mo, di ba? Tapos para minsan, para bang ikaw pa ang nagmamalaki, na ikaw na nga yung may ginawa na hindi maganda. Para ikaw pa itong galit at ikaw pa ang nagmamalaki. Huwag po. Tama po yung ano ni Father kanina, yung tungkol sa mga sama ng loob. Kasi, kumbaga, kasi pag halimbawa may tao daw tayo na nakasamaan natin na loob, uh, pwede na maging okay tayo sa kanya, pero para bang iba na yung pakikisama. Iba na yung way na, oo nga, parang nawala na yung sama na loob mo sa kanya, pero yung, yung pakikisama mo sa kanya nag-iiba kahit po sa anak, sa anak mo o sa kapatid mo o sa mga kamag-anak mo. Para bang ako, may kamag-anak din po ako, lalo po yung nalaman ko na tinatrato din po yung kapatid ko na hindi maganda tungkol sa mga anuman usapin niya, sa lupain man o na mga kanununuan, na alam mo rin sarili mo na nasa inyo yun o anuman po yung mga patunay doon na babawiin mo or may kasulatan ka ba na sa iyo yun. Kung sa iyo man yun at naibigay na rin po doon sa, sa isang tao, hindi wala ka ng habol. May habol ka lang po siguro kung may kasulatan ka na may permana sa iyo yun. Pero kung hindi naman at yan ay naisanla na o naiprenda na, wala ka na pong ano. Kasi mga kamag-anak, mga kapatid o ano, parang tayo-tayo nagkakasamaan ng loob. Dahil po minsan sa kapiranggot na lupa, parang nandoon. Nandoon po, nag-aaway-away, nandalan po sa lupa. Parang bang ano ba yan, di ba? Kaya siguro, at saka ito, uh, ugali pa po natin yung nagbabanta po tayo sa kapwa natin na ito, anso-anso na um, Panagbabantaan mo, may mangyayari sa'yo, wag po tayo magbanta. Wag po, kasi ang isang tao na kung alam niyo naman may nagawa sa inyo po yung mali, ayusin niyo po, wag yung daanin niyo sa dahas, wag yung daanin niyo na lagot ka sa akin, magbabanta. O no, wag. Alisin po natin yan. Ang magandang gawin dyan, mag-usap, humingi ng pasensya o sorry kung ano man ang nagawa. Yun lang po, wag yung magbabanta po tayo sa kapwa natin kasi hindi po yun maganda. Yun lang po, at saka siguro, uh, minsan tayo kasi hindi po tayo perpekto, tao lang po talaga tayo. Minsan nasasaktan tayo, minsan umiiyak tayo, minsan nagtatampo tayo, minsan nagagalit tayo. Normal po yan. Pero minsan isipin natin bakit po tayo maapektuhan sa mga taong nagbibigay po ng galit at nagbibigay po ng stress sa buhay natin. Huwag po tayo magpa-apekto sa kanila kasi nga, malay mo sila hindi naman naapektuhan sa'yo, di ba? Parang ikaw lang yung naapektuhan, ikaw lang yung umiiyak. Pero yung mga taong nagtatampo ka doon, hindi naman sila umiiyak, hindi naman po sila naapektuhan, ikaw lang. Kaya minsan, siguro ako sa totoo lang, uh, may tampo din po ako, pero hindi ko na lang, siguro sa family ko talaga. Ako kasi more family ako. May tampo ako sa kanila na para bang wala akong ginagawang mabuti para sa kanila. Para bang konting salita ko lang masama na ako. Kaya minsan nilalagay ko rin sa isip ko na bahala kayo. Basta ako, wala akong ginagawa. Hindi ako luluhod sa inyo kahit na anak pa kita, kahit na kapatid pa kita o kamag-anak pa kita. Kita, hindi po ako magpakumbaba sa inyo kahit na sabihin mo, lingkod ako ng Panginoon. Kasi parang minsan naaabuso po tayo sa sarili natin eh. Diba? Parang naaabuso ka na. Alam mo naman sarili mo, kung may pagkakamali ka, okay. Pero kung alam mo yung mga pananalita mo na tama naman at hindi po nila mag-gets yun, bahala na sila. Basta ako, si Lord na lang siguro talaga ang higit na nakakilala sa akin. Walang sino man, si Lord lang. Kaya maraming salamat po. At God bless po sa inyo lahat. Mag-ingat po tayo palagi at maraming salamat po sa nanonood sa akin. Isang share na lang, tsaka isang like, isang heart naman dyan. Thank you. God bless you all.